Or anong simbahan yung nag-compile sa Biblia?
Why multiple choice?
<laughs>
Para sa akin, Catholic.
Catholic. Imo, ma'am.
Evidencia Biblica.
Hello, sir. So, may isa akong vlogger. Ah, sige. Yung unang tanong, ito yung unang tanong, sir, ma'am. Sino ang tinagurian na father of Protestantism? Ang ama ng Protestantismo?
Wala jud ko ana.
Hala?
Wala jud ko ana.
<laughs> Okay.
Wala jud mga sa mga bahin sa
Okay. Sa pangalawang tanong, or anong simbahan yung nag-compile sa Biblia? Who compiled the Bible? O anong simbahan yung nag-compile ng Bible? Di ba maraming simbahan? May Iglesia ni Cristo, may Baptist, mga Born Again, Saksi, Jehovah's Witnesses. So anong simbahan kaya yung possible na nag-compile ng Biblia? Ima, sir?
Para sa akin, Catholic.
Catholic. Imo, ma'am? So, ang tamang sagot ho ay ang Catholic Church. Congrats, sir. <laughs> So, yan yung ang simbahang Katoliko po yung nag-compile ng Biblia.
Chamba-chamba rin.
Okay, <laughs> chamba-chamba. At least may chamba. At least may 100 na. Okay, sa pangatlong tanong. Catholic. Catholic. Okay. Catholic. Okay.
Why multiple choice?
<laughs> O, kailan kaya itinatag yung simbahang Katoliko? Try lang.
Month, day, and year, sir.
Ano lang, year lang. Specific year. Specific year lang.
Kailan ba?
Kailan itinatag ang simbahang Katoliko? Specific year. Try lang, try lang.
Why multiple choice?
<laughs>
1890?
Wrong?
Ano, wa ko kabawan mo.
Eh, ma'am, possible, ma'am. Wala? So, yung unang question, ma'am, sino ang tinagurian na ama ng Protestantismo? O sino, who is the father of Protestantism, sir? It was Martin Luther. Si Martin Luther, mao ang the father of Protestantism. So, siya ay isang pare na nagrebelde, tapos lumabas simbahang Katoliko, nagtayo ng kanyang relihiyon. And ang resulta, marami na ngayong mga iba't ibang paniniwala sa iyong dahilan, si Martin Luther. May mga born again na, may mga Baptist, may mga iglesia, ganon. Sa pangalawang tanong, Who compiled the Bible? That was the Catholic Church. Tama yung sagot ni Sir. Ng Simbahang Katoliko by the order or commission of Pope Damasus the First in 382 AD. Then correct na si Sir. Then sa pangatlong tanong, kailan itinatag ang Simbahang Katoliko? It was established by Jesus Christ in 33 AD. So yung 33 <laughs> AD.
Grabe eh. Before Christ, in the year of the Lord.
Na hindi na. During of Christ, during Christ kasi yung AD, ang meaning ng AD, ma'am, is Anno Domini, not after that. Ang Anno Domini is a Latin phrase na ang ibig sabihin na sa English, a year of the Lord. So sa Bisaya pa, tuig sa Ginoo. <laughs> So then naka-specific yan sa time of Jesus. So congratulations, sir, you will receive 100 pesos for your answer. Evidencia Biblica. Sa English pa, biblical evidence. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you, God bless you.